Ito.
Ah! Hindi, laglag mo lang yung panukat natin.
Oh, sige, ikaw muna ba?
Para makuha yung... Oo, sa panukat ko kunin, hindi dyan sa tali na yan.
Malilito pa yung tali eh.
Hindi, ikaw maglaglag. Ako kukuha.
Yeah. Eh, asog mo na konti yung kuwan pula.
Ako na, Brad.
Ayan, sige. <laughs> Baka na matanda. Ayan. Bumerde yung pula. Oh, yan yung nakuha mo. Ito mga katribya, di na tayo maghuhukay ng gamit ang digger. Direct na po natin itatanim.
Makikipagpalit ako mamaya sa nag-aako.
<laughs> Mahaba-haba yung kuha na yan. Ito yung magiging pinakalaglag, 3 meters.
Sige, ito, ganyan na lang. Ako na lang kukuha.
Maglaladlad na lang.
No, eri kanin mo. Itatapat mo lang ko sa may kon, lalagyan ko ng pula.
Yeah.
Tatapat mo lang sa may ito, yung dugtong niyang pula na.
Ayan.
At hindi masyado sakto.
Importante dyan eh, diretso. Yan.
Ah!
Okay, hatak pa. Saan mo ba lalagay? Ay, may nakatulos na re. Okay, hatak pa. Okay.
Ito.
Ah? Hindi, laglag mo lang yung panukat natin.
Oh, sige, ikaw muna ba?
Para makuha yung... Oo, sa panukat ko kunin, hindi dyan sa tali na yan.
Malilito pa yung tali eh.
Hindi, ikaw maglaglag kung saan
Yeah. Eh, asog mo na konti yung kuwan pula.
Ako na, Brad Tony.
Ayan, sige. Okay, pwede. Ito mga katribya po yung klase po ng lupa na ating tataniman, buhaghag. Yeah. Maganda po yung lupa na ito. Talagang taniman talaga ng kalamansi. Pwede rin sa gulay. Ay, yung ating tudling, oh. Diretso. Ayan, susukatan na lang natin ng linya o noong laglag. Ayan.
Dito taga ganun doon.
Ito yung panghakot natin mga katribya.
Eh, tayuyop, tayuyop.
Ang pula.
Baka mamaya kalabog ako.
Kaya malaking tulong itong kolong-kolong sa kalamansian.
Bugsak ako. Nako.
Kaya
Ako lang driver eh.
Tulong-tulungan na.
Kinakalat na po natin.
Wala lang eh.
Oh, lalaki na rin ang bunga, no? Wala natin.
Ang pansin pa rin.
Ganda ng bunga, oh.
Hindi sa tagalawin.
Nabalutan kasi ng baging eh.
Alin ba?
Lalaki.
Ito ba, ikaw din ah. Ako na mag-ano. Mag-ano na, kaya lang eh.
Yan po yung ating tudling.
Yuko tayo, yuko tayo. Baka magkalabog ako. Aba, may pamaypay pa pala rin eh. Iba talaga si Bakner kumana.
Baka bigla ako atakihin eh.
Ano po, lintik ko no.
Okay nga yan. Kailangan meron akong dala-dalang maintenance.
Kailangan Bakner, lagi ka nakalalay sa akin.
Oo. Para nun eh, anytime eh.
Hindi mapawis ko. Aba, hindi pala pinapatay yung...
Ito naman po yung ating daanan. Ay maluwang ito, mahaba. Ito ang ating tataniman. Kasama na po rito yung ating pagdadamo. Eh, pinakuha na natin siya ng traktora. Guhit na natin. Pagsusukat. Para mamaya po eh, tanim na lang po ng tanim. Laglag natin. Ito muna ang area na ito ang itatanim. Susunod yung pangalawa.
Para hindi naman na lahat ay ikakalat yung punla. Maganda po yung per area. Para di po masawa po yung manananim po natin. Dahil medyo mahaba-haba rin po ito. Laladlaran muna natin yung sukat. Nabudburan na. Pwede nang itatanim natin ito. Oh, inom muna kayo na tubig.
Well, alam ba, yung kahoy na yan? Alam. Oo, magkakapit pala rin ako.
Mga katribya po yung mabilis po pagtatanim ng kalamansi. Hindi na po hukay. Araro na lang po siya. Tapos ay itatakloban na lang po ng lupa. Yan. Pagka hindi po umulan, ay ito po ay tutubigan. Medium size po mga katribya ito ang ating punla.
Ito po naman yung ating lubid na para doon sa isang linyang diretso na babatakan, tapos sa gawin na yon. Para maganda po ang kanyang linya. Kailangan na meron tayong pansukat na lubid. Babatakan na! Wala niya tapat-tapat. Para hindi siya maliligaw. Para diretso. Mga ating mga manananim, ayan na. Ayan.
Yan. Ito mga trivia, kahit wala tayong stick, pwedeng ganito ang ating gawin. Tatapat lang natin yung lubid. Oh, atak!
Oh, angat!
Sa ganito mga katribya, wala pong kawala sa linya. Basta't ang importante, itong gilid ay naka linya rin ng 3x3. Yan, tapos sa kabila din, linya rin siya ng 3x3. At batak na lang po ng batak ng lubid. Lagay na lagay po ng ating mga punla. Sa bawat pagis, bawat tapat po noong ating lubid. Kahit wala na tayong stick, ito lang po ang pwede natin gawin. Kailangan lang pagka latag ng lubid, ikalat ang timano po yung punla, ilagay. Para diretso. Magandang tingnan. Yeah. Ganda pong tingnan mga katribya. Ay, yung paararo, basta't yung araro, diretsong sukat. Maganda po ang linya niya. Ayan, medyo mainit lang po mga farmers po yung tanim po natin. Alas 2, alas 3. Dahil medyo malaki-laki pero di po natin matatapos po ngayon. Hanggang bukas. Ngayon ang gagawin po natin, ikakalat muna natin po yung ating pong punla para bukas naman ay tanim tayo ng tanim. Ngayon, ibang mga tagapagtanim natin, kung saan yung abutin, hanggang doon sila. Pero importante, makalat na muna natin itong ating pong punla.
So, nakadkad na po natin mga katribya po yung mga punla. Bukas naman po yung iba pong mga pagtatanim po natin. Nasa 2,000 lang po pala mga katribya po ang papasok dito ng ating sukat. Bali ang nagisukat lang pala nito ay nasa 2 hektarya mahigit. Hindi pala siya 3 hektarya. Kaya nalaman natin siya noong ating po siyang sukatin ng ating panukat. Kaya 2,000 plus yung papasok na punla dito sa ating bagong farm. Bukas na po natin itutuloy ito pong ating pagtatanim. At yung kanina po kasi alas 9:30 na nung nakalusong po dito dahil inararo muna ito. Tapos sabay na rin po rito yung sukat. Saka po yung paghahakot po ng punla. Kaya medyo nagtagal-tagal tayo. Tapos sama na po pati po yung pagsukat. Ngayon, medyo mabibilisan na tayo dahil okay na po yung punla natin, nakadkad na. Tapos puro tanim na lang po ang gagawin ng iba. So tutuloy na lang po natin dito sa maga. Ito na po yung mga nataniman. Yung pong mga plastic na yan ay ating pong pupulutin para po malinis tingnan at hindi po siya makasagabal. Ayan po yung araro sa gitna. Tapos tabo na lang. Pagka po hindi po siya uulan, ay kailangan ng patubig dahil kawawa yung ating pong tanim. Paano mga katribya, uuwi na po yung ating tropang manananim ng kalamansi. Sila rin po yung tropang mamimitas din ng ating kalamansi. Kaya may bukas pa. Dali na lang natin po muli yung ating
Hindi pala papasok ng mga bata ko kanina Ano sa isa tinawag ko ng bako eh.
pagtatanim. Bukas natin tutuloy.
Ang ginawa ko, kumain ako, saka bago maligo.
Okay, sige.
Di na abutin tanghali bukas eh.
Matagal.
Pagka marami ka
Tagal lang dyan yung pagkakadkad.
Mabilis lang. Saglit lang.
Kaya mga katribya, God bless sa inyo lahat. Kita na po tayo bukas. Bye bye.
Tumutukod pa lang ko, no?